Good morning, guys! Welcome back to my channel! Mayroon naman akong i-update pa kay Rheina. Ito po, may mga pasalubong, may mga binigay si Kalingap Ian Ramirez kay Rheina sa iyang anniversary gift for Rheina. Anniversary gift for Rheina. Isang taon siyang umpisa nung nakita sila ni Kalingap Rab. Andito po, ano to, latest video to ni Rheina, guys. Patulog na sila, pero nakarating si Ian gabi na. Okay po, andito. Tingnan natin ang video na to, guys. Ito po. And bago naman yan, guys, don't forget to subscribe my channel and follow my page. Okay po, ito na po. Ayan. Hinintay nila kasi nagbihis pa si Rheina.
Po mga kalingap si Rheina, nagsisilip-silip po siya dyan kanina.
Opo, nagbihis pa si Rheina, guys.
Tatanong po kung kailan daw.
Ayan. Hinintay pa. Ayan, yan, tiningnan nila sa taas.
Ano? Magbibihis lang.
Kasi patulog na eh.
Nagbibihis? Ah, sige, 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 sige.
Patulog na eh.
Ayun po mga kalingap si Rheina.
Ayan, si Rheina.
Ano? Alam mo to?
Ayan.
Kilala mo to? Ikaw ba ganyan, no? Ang nakalagay, happy first anniversary, Rheina Mimay.
Oo nga, first anniversary.
Ah. Ay, grabe, ang bait ni Rheina.
Ayan.
Tuloy daw. Ito po, may bigas ka pa.
Tuloy daw.
Para di ka magutom dito.
May bigas.
Uy, mabigat yan. Ito mo lang. Oh.
Ayan.
Uy.
Tsaka may groceries pa. Hinatid talaga ni Ian kahit gabi.
Nalaglag na. Oh, may grocery ka. At bigas at fruits.
Ayan. Ayan.
Ano na ate? Ready na. Hindi ko lang kabisa eh. Pero sila Ate Jessa. Kaya sila Ate Jessa. Yung nagbigay dati ng ano, mga kopay-kopay.
Grocery. Ayan.
Siya po nag-alaga kay Rheina. Diba? Happy ka dito sa ano? Fruits?
Oo naman.
Ayan o, may ribbon pa. Sa'yo yan. Ubusin mo yan ha. Rheina.
Lagay mo lang sa rep.
Ubusin mo yan, Rheina ha. <laughs> Ikaw ba ganyan, no? Anniversary na, simula nung nakita ka namin. 1 year na, ang bilis ata, no? Ha? Ay, ano, bukas pa. Susunod pa. Kasi ano eh, gabi na, gabi na. Papahinga muna, panood ka muna ng ano. Ha? Gabi na, kapagod. Bantay pa sa school. Hindi mo masyado. Magaling pala si Rheina eh.
Binabantayan, hatid ko lang siya 7:30, tapos susunod ko na 2:30.
Ang galing ano? Oo.
Iwan ko lang yun doon.
Di man daw, kumusta man daw ate doon?
Chat man yun sila kung may problema.
Okay.
Astig si Rheina. Astig kasi yun lahat ha. May orange, may kat-kat, saging, apple, grapes. Bigay ng Reyna's Community. Ayun pala nakalagay, Reyna's Community po mga kalingap. Salamat po sa inyo. Kay Ma'am. So yun po mga kalingap. O paano ba yan? Marunong na. Grabe si ano, Reyna.
Nilagay niya sa ref.
Shot mo. Dami mong fruits ah. Ganun po si Reyna, marunong na po talaga mga gawain bahay. So, seryoso yan. Reyna, seryoso yan si Ate Roda. Mag-asawa na daw si Ate Roda. Magpagaling ka na. Kasi mag-aanak pa yun si Ate Roda.
Oo, maghahanap pa ako ng sarili ko.
Magbibibi. Oo. Magbibibi pa yun si Ate Roda. Grabe po mga kalingap po ang sipag na Reyna. So maganda daw po itong mga kalingap na si Reyna ay may mga gawain nakakatulong daw po sa kanyang brain and mental weight. Uy, nahulog. Oh.
Nalaglag.
Astig. Kayong dalawa lang ate. Sana po talaga ay tuloy-tuloy po yung tuloy-tuloy po yung paggaling ni Reyna.
Tulong lagi si Reyna.
Ngayon po nakikita natin, grabe. Ang ganda po ng improvements kay Reyna.
Talagang maganda. Tingnan mo ng mukha na yan.
And nakakausap po ng maayos.
Magaling na talaga.
And napakabait na bata, no? Ayan. Ano, paano ba yung Reyna?
Agay.
Maalis na rin si Kuya Ian. Kasi ano eh, gabi na, para makapahinga ka na rin. Tapos si Ate Reyna. So, bye-bye! Sabihin mo salamat, Reyna's Community.
Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel.
Salamat!
Bye-bye po.